Kabanata 526. Sa tuktok ng bundok, ang hangin ay umuungol, na nagpapadala ng mga bato at buhangin na umiikot sa hangin habang ang isang nakakatakot na enerhiya na bagyo ay umuungol ng hindi mapigilan. Sa gitna ng kaguluhang ito, parehong napaatras ang dalawang mandirigma sa sobrang lakas ng pagsabog ng enerhiya. Mabigat na bumagsak si Fresia sa kanyang mga paa, napaatras ng higit sa 10 hakbang bago niya napigilan ang sarili. Umakyat ang dugo niya sa loob niya, halos umubo siya ng dugo. Sa kabaligtaran, mas mahusay si Sebastian dahil mas malakas ang kanyang mga depensa. Makalipas ang 5 o 6 na hakbang, nabawi na niya ang kanyang balanse. Walang pag-aalinlangan, tumakbo si Sebastian patungo sa Fresia, na nagpuntirya ng isang mabangis na hampas ng direkta sa kanyang vital point. Halos hindi na napatatag ni Fresia ang sarili at walang oras para umiwas. Mabilis niyang itinaas ang kanyang espada upang harangan ang paparating na pag-atake. Umalingawngaw ang isang matalim na kalansing habang lumilipad ang mga kislap mula sa salpukan ng bakal. Itinaas ang kanyang pike, umungal si Sebastian habang ibinaba siya ng may malupit na puwersa. Hindi nakaiwas, naitaas lamang ni Fresia ang kanyang espada upang harangan ang pag-atake. Isang malakas na boom ang tumunog. Napakalakas ng impact, at ang lakas ay nagpamanhid sa mga kamay ni Fresia. Siya ay patuloy na sumuray-suray paatras. Walang humpay ang mga pag-atake ni Sebastian dahil mas mabilis ang bawat pag-ulos kaysa sa huli. Hindi man lang siya nagkaroon ng oras para gumaling. Napaatras si Fresia ng hakbang-hakbang. Siya ay lubos na nalulula at hindi na makakounter-attack. Dahil sa isang mahalagang sandali, natamba ni Sebastian ang espada mula sa kanyang kamay gamit ang isang malakas na hampas. Pagkatapos, itinutok niya ang dulo ng pike sa kanyang lalamunan. Nanlamig si Fresia sa pwesto. Sa sobrang takot ay pinagpapawisan siya. Pareho silang nasa tuktok ng bundok, kaya hindi makita ng mga tao ang nangyayari sa tuktok. Hindi pa rin nila alam na natapos na ang labanan. "Suko na ako," sabi ni Fresia. "Salamat sa konsesyon mo." Binawi ni Sebastian ang kanyang pike bago umalis sa tuktok ng bundok. Saktong pagtalikod niya ay biglang umatake si Fresia. Hinampas niya ng marahas na palad ang likod ni Sebastian. Natigilan si Sebastian at wala ng oras para umiwas, kaya't naipasa na lamang niya ang lahat ng kanyang lakas sa pagpapalakas ng kanyang mga depensa.
Pagkatapos noon, umalingawngaw ang isang malakas na putok, habang marahas na hinahampas nito ang likod nito. Lumuwa si Sebastian ng isang subo ng dugo. Mabilis siyang umikot para gumanti bago sinuntok ang ulo nito na may nakamamatay na layunin. Malinaw na inamin ng babaeng ito ang pagkatalo, ngunit naglunsad siya ng palihim na pag-atake mula sa likuran. Hindi ito etikal, at labis itong ikinagalit ni Sebastian. Habang gustong suntukin siya ni Fresia, nagsalubong ang kanilang mga kamao sa isang dumadagandong na putok nang magkasalubong sila sa himpapawid. Parehong bumulaga ang katawan nila sa lakas ng impact. Sebastian, hindi maiwasang mapaatras ng isang hakbang. Habang umaakyat ang dugo sa kanyang lalamunan, muli niya itong nilunok ng pilit. Gayunpaman, napaatras si Fresia ng dalawang hakbang dahil nabigla siya sa kinalabasan. Walang kapantay ang kanyang pisikal na lakas kay Sebastian, kaya napaatras siya sa gulat. Siyempre, hindi siya hahayaan ni Sebastian na makatakas ng ganoon kadali. Sa isang mabilis na hakbang, sumugod siya at nagpakawala ng isa pang malakas na suntok. Namutla ang mukha ni Fresia sa takot. Wala siyang oras para umiwas, kaya nakasalubong na lang niya ang pag-atake nito sa isa pang suntok. Ang lakas ng impact ay nagpa-atras pa kay Fresia. Hindi na napigilan ni Sebastian. Umabante siya at nagpakawala ng suntok ng suntok. Ang bawat welga ay malakas at mabangis, napakalaki kay Fresia at iniwan siyang magulo. Nang samantalahin ang isang pagkakataon, pinalo ni Sebastian ang isang malakas na suntok sa kanyang balikat at pinalipad siya pabalik. Bago pa man siya bumagsak sa lupa, muling sumugod si Sebastian. Si Fresia ay parehong nagulat at nagalit. Habang hinahampas niya ang kanyang palad mula sa malayo, ang kanyang mga mata ay puno ng hangarin na pumatay. Kabanata 527. Inaasahan ni Sebastian ang hakbang na ito. Sa isang mabilis na pag-sidestep, iniwasan niya ang pag-atake nito at direktang sumugod kay Fresia. Hinarap niya ito at itinulak sa lupa ng malakas. Nakakagigil ang impact, ngunit ang malambot at maislan niyang katawan ay nakakagulat na nababanat. Ang kanyang dibdib, na kasing lambot nito, ay tila nagtataglay ng hindi kapani-paniwalang pagkalastiko. Kahit na sa init ng labanan, hindi napigilan ni Sebastian na magpakawala ng nasisiyahang ugong. Sumimangot ng malalim si Fresia. Pagkatapos niyang umiyak sa sakit, agad siyang nagalit. Bilang simbolo ng Everlight, siya ang sagisag ng kadalisayan, at hindi siya ginalaw ng mga lalaki hanggang ngayon.
Ang pagkakaroon ni Sebastian pin sa kanya tulad nito na ginawa sa kanyang labis na galit. Naikuyom niya ang kanyang mga kamao at inihampas ito sa ulo ni Sebastian. Napaka-feisty mo. Hinawakan ni Sebastian ang kanyang kamao at idiniin ito sa lupa. Umindayog si Fresia gamit ang kanyang kabilang kamay, ngunit hinawakan din ni Sebastian ang isa at pilit din itong ibinaba. Pagkatapos, sinipa niya ang likod ng ulo ni Sebastian. Sa kabila ng pagiging malambot ng kanyang katawan at kahit na nakapatong si Sebastian sa kanya, may dalang lakas pa rin ang sipa. Mabilis na inilayo ni Sebastian ang kanyang ulo bago ibinuka ang kanyang mga paa. Gayunpaman, tumanggi si Fresia na sumuko at patuloy na nakipaglaban. Hindi na siya napigilan ng pisikal, sumandal si Sebastian at hinalikan siya pagkatapos makakita ng pagkakataon. Nanlaki ang mga mata ni Fresia sa gulat. Tumigil siya sa pagpupumiglas dahil natigilan siya sa hindi inaasahang halik. Para sa isang babae na hindi man lang nahawakan ng isang lalaki, ang pagiging pinned down at paghalik ng ganito ay halos hindi makapaniwala. Sinamantala ang sandali, ibinuhos ni Sebastian ang kanyang espiritual na enerhiya sa kanyang katawan. Sa oras na bumalik siya sa kanyang katinoan, huli na para sa kanya upang labanan. Ang kanyang enerhiya ay pinigilan at pinigilan. Sa pagkawala ng kanyang kapangyarihan, si Fresia ay napuno ng magkahalong galit at takot. Lalo siyang nagalit ng patuloy na dilaan ni Sebastian ang malambot niyang labi. Sinubukan niyang makatakas, ngunit ginamit ni Sebastian ang isang kamay upang hawakan ang kanyang baba at pigilan siya sa paggalaw. Malapit na siyang mawalan ng malay. Kung nalaman ng iba na binastos siya ng isang lalaki, hindi siya marunong humarap kahit kanino. Gayunpaman, sa gitna ng kanyang galit, naramdaman niya ang hindi pa nagagawang sensasyon. Parang may kuryenteng dumaloy sa kanyang katawan kaya nanghihina siya. Bumilis din ang kanyang paghinga nang hindi mapigilan. Sa kanyang takot, nakaramdam din siya ng matinding kahungkagan at pananabik sa loob niya. Umaasa siya na may makakapuno sa kanya. Nagpatuloy si Sebastian sa paghalik sa kanya. Noong una, gusto lang niyang pababain ang kanyang bantay at supilan siya. Gayunpaman, sa sandaling hinalikan niya ang mga labi nito, hindi niya napigil ang magpatuloy. Ang kanyang mga labi ay hindi kapani-paniwalang malambot, at ang mga ito ay bahagyang mabango, na nakalalasing sa kanya sa paraang hindi niya inaasahan. Kusang kumilos ang kanyang mga kamay, ginalugad ang kanyang katawan at napasigaw si Fresia, "Tumigil ka. Bitawan mo ako." Sa wakas ay napigilan siya ni Fresia sa paghalik sa kanya. Hingal na hingal, sinimangutan siya nito. Ngumisi ng masama si Sebastian at sinabing, "Gusto mo akong patayin kanina.
Hindi kita pwedeng pakawalan ng basta-basta. Magpapakasaya tayo, sa ayaw at sa gusto mo. Anong gusto mo? Nag-aalalang tanong ni Fresia. Magtatalik lang naman tayo. Alam ko hindi mo naiintindihan, kaya humiga ka na lang at ako na ang bahala. Huwag kang magkakamali. Ako ang Holy Maiden of Light. Kung manggahas kang dungisan ang aking katawan, hinding-hindi ka mapapatawad ng Everlight. Kahit ang Phaedra Island ay hindi ka mapoprotektahan, galit na banta ni Fresia. Ngumisi si Sebastian at tumugon, ayaw na ayaw ko na pinagbabantaan ako. Gusto lang sana kitang takutin, pero ngayon, gusto kitang matikman. Kabanata 528. Sinimulan siyang habarin ni Sebastian. Agad namang natakot si Fresia. Bulalas niya, bastos ka. Tumigil ka, o papatayin kita. Ang pananakot niya ay tila nagudyok lamang kay Sebastian. Binilisan niya ang kanyang lakad at itinaas ang kanyang pangitaas, na nagpapakita ng malaking kalawakan ng balat na puti nyebe. Nanlaki ang mga mata ni Sebastian. Alam niya na ang tanawin ay magiging napakaganda, ngunit ito ay lumampas sa kanyang inaasahan. Napaka-perpekto ng kanyang mga suso kaya't gusto niyang haplasan iyon. Si Fresia ay parehong nahihiya at galit. Gayunpaman, mas natakot siya. Nakiusap siya, hindi. Pakiusap, maawa ka sa akin. Bilang miyembro ng Everlight, kailangan niyang panatilihin ang kanyang kadalisayan. Kung nadungisan ang kanyang katawan, hindi na siya maaaring maging banal na dalaga. Natakot siya sa pag-iisip ng pagpuna sa publiko, that's better. Kung inamin mo ang pagkakamali mo kanina, hindi na sana kita hinuberan. Dahil nasimulan ko na, parang hindi naman masyadong out of line ang isang mabilis na haplos, di ba? Hindi. Sinubukan ni Fresia na tumanggi, ngunit huli na ang lahat. Nasa dibdib na niya ang kamay ni Sebastian. Gusto ko ang pakiramdam na to, sabi ni Sebastian, binitawan niya ito pagkatapos niya itong mahawakan ng sandali. Ang kanyang intensyon ay hindi lamang upang samantalahin siya. Ito ay upang gantihan ang kanyang naunang pananambang at turuan siya ng leksyon. Nagalit si Fresia hanggang sa halos mawalan na siya ng kontrol. Nakaramdam siya ng labis na kahihiyan at hindi karapat-dapat na harapin ang sinuman. Mabilis na bumangon si Sebastian. Umupo na rin si Fresia at inayos ang kanyang damit. Pagkatapos noon, galit na galit siyang tumingin kay Sebastian. She gritted her teeth na para bang gusto niya itong paghiwalayin. Siya ay tunay na nagkikimkim ng ganoong mga kaisipan, na nais niyang putulin siya ng pira-piraso. Gayunpaman, ang kanyang paglilinang ay tinatakan ng espesyal na pamamaraan ni Sebastian.
Hindi siya makawala kaagad dito, kaya kailangan niyang pigilan ang kanyang galit. Bahagyang ngumiti si Sebastian habang sinabing, "Huwag kang mahiya. Hindi ko sasabihin kahit kanino ang tungkol dito. Ngayon, let's go. Siguradong naghihintay ang iba. I'll send you down." Gaya ng sinabi niya, ipinulupot ni Sebastian ang kanyang braso sa kanyang balingkinitang baywang bago tumalon pababa. Kahit galit na galit si Fresia, wala siyang magawa. Ang mga tao ay sabik na sabik na tumangala, at ang ilan ay nag-iisip pang ang umakyat sa tuktok upang suriin ang sitwasyon. Sa pagkakataong iyon, tumalon si Sebastian habang nakayakap si Fresia. Nang makita ang eksena, lahat ay napaawang sa gulat at hindi makapaniwala. Ang mga miyembro mula sa Everlight ay tumingin din sa gulat. Ang Holy Maiden ay kumakatawan sa kadalisayan at kabanalan. Hindi siya maaaring magpakasal o magkaroon ng anumang matalik na relasyon sa isang lalaki. Gayunpaman, narito siya, nakahawak sa mga bisig ng isang lalaki. Malungkot ang ekspresyon ni Bellamy kaya naman kinilabutan ang mga tao sa paligid niya. Ang romantic. Ang ilang kabataang babae ay tumingin ng may inggit at pananabik. Napakagwapo ni Sebastian habang buhat-buhat niya si Fresia at tumalon mula sa laas. Maraming babae ang nagpapantasya na siya ang nasa braso niya. Pagkalapag, mabilis na itinulak ni Fresia si Sebastian at tumakbo pabalik sa kanyang tabi. Kahit sinubukan niyang pakalmayan ang sarili, nanatiling namumula ang mukha niya sa kahihiyan. Nang mapansin niyang nakatingin ang lahat sa kanya, mas lalong namula ang pisngi niya. Siya ay mukhang mapang-akit at mapang-akit, na ginagawang gustong kainin siya ng mga tao. Holy Maiden, anong nangyayari dito? Mariing tanong ni Bellamy. Sinil niya ang cultivation ko, nahihiyang sagot ni Fresia. Kabanata 529. Teka. Natalo ka talaga. Magkahalong gulat at hindi makapaniwala ang ekspresyon ni Bellamy. Sina Lorenzo at ang Divine Chief, Isaac Parker, ay nagbahagi ng parehong nabigla na reaksyon. Alam nila kung gaano kalakas si Fresia, at nagpumilit pa silang talunin siya. Ngunit ngayon, natalo siya sa isang taga-Phaedra Island. Ito ay halos hindi makapaniwala. Ang mga tao ay nagkagulo at nagbulungan. Kasabay nito, ipinaalam sa mga taga-Phaedra Island ang tungkol sa tagumpay ni Sebastian. Flynn, ang galing mo. Masayang tumawa si Bradley. Hindi pa siya naging ganito kasaya noon. Pambihira si Mr. York. Naghiyawan ang mga tao at tuwang-tuwa sa kinalabasan. Gayunpaman, hindi lahat ay nagdiriwang, lalo na sina Jeremiah at Julian, na mukhang nababalisa.
Kinagat ni Jeremiah ang kanyang mga ngipin at tinitigan ng masama si Sebastian. Siya ang dating nangungunang young talent sa Phaedra Island. Ngunit ngayon ay tuluyan na siyang natabunan ni Sebastian at iniwan siyang durog na durog. Ang masama pa nito, kinuha ni Sebastian ang babaeng mahal niya, kasama na ang nobya niyang si Cassandra. Kaya naman napakalaki ng galit ni Jeremiah kay Sebastian. Ang galit ni Julian ay wala sa mga chart. Ininsulto siya ni Sebastian sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagtawag sa kanya ng isang matandang bastard, at pagyakap sa publiko kay Cassandra, na nagtulak kay Julian sa isang estado ng galit na galit. Ang mga pinuno ng apat na dakilang immortal na sekta ay muling nagtipon. Binabati kita sa mga patriarch. Humakbang si Lorenzo para bumati. Kahit ikatlong pwesto lamang ang nakuha nila, nakakuha pa rin sila ng 6 na pwesto na higit pa sa sapat. Ngunit sina Bellamy at Isaac ay wala sa mood ng pagdiriwang. Parehong itinuon ng dalawa ang kanilang mga tingin kay Sebastian na may intensyong pumatay. Lalong hindi nasisiyahan si Bellamy. Nilalayon niya ang unang pwesto ngunit napunta sa pangalawa. Iyon lamang ay maaaring hindi masyadong nakakainis, ngunit ang pampublikong yakap ni Sebastian sa banal na dalaga ay isang direktang pagsuway sa autoridad ng kanilang simbahan. Si Isaac naman, mas masama pa ang loob niya. Hindi lamang sila huling natapos, ngunit ang kanyang apo ay nasugatan din. Sa sobrang galit niya ay halos hindi na niya mapigil ang magmura. Dahil ang mga spot ay inilaan, magpatuloy tayo sa ritual ng dugo, sabi ni Bellamy. Paano gumagana ang ritual ng dugo na ito? Naguguluhan na tanong ni Bradley. Ngumiti si Lorenzo at nagpaliwanag, medyo simple lang. Ngunit nangangailangan ito ng dugo ng banal na espiritu. Can you be more specific? Ano nga ba ang dugo ng Holy Spirit? Pinindot ni Bradley. Sumagot si Lorenzo, ang dugo ng banal na espiritu ay nagmumula sa isang taong may espiritual na konstitusyon, tulad ng isang espiritual o banal na katawan. Sa isip, ito ay dapat na dugo ng babaeng birhen. Lumingon si Lorenzo kay Julian at sinabing, Mr. Lennon Sr., nabalitaan ko na ang iyong nobya ay may espiritual na katawan at birhen pa. Mapapaisip ka ba kung magbigay siya ng ilang patak ng dugo? Sure. Bring her over, utos ni Julian sa kalapit na abay. Ang nobya ay nakagapos at nakabusangot. Nagpumiglas siya sa buong oras, kaya kinailangan siyang hilahin ng abay. Ano ang susunod nating gagawin? Tanong ni Julian kay Lorenzo. Naglabas si Lorenzo ng isang emerald na kapata. Putulin mo lang ang daliri niya at pisilin mo ang dalawang patak ng dugo. Bumunot ng kutsilyo si Julian, ibinulong ang manggas ng nobya, at puputulan na sana ang daliri nito nang bigla itong nanlamig.
Kahit na ang isang bata sa kindergarten ay alam na ang kamay ng isang dalaga ay dapat na makinis at malambot, ngunit ang kamay na kanyang nakita ay mapurol at kulubot. Ito ay walang katulad sa kamay ng isang dalaga. Napansin din ng lahat sa paligid, at ang kanilang mga mata ay puno ng pagkabigla at hindi paniniwala. Hindi ba dapat nasa early 20s ang bride? Bakit parang pag-aari ng matandang babae ang kamay niya? Tumawa si Sebastian at tinukso, "Matandang hakluban, mukhang maagang tumatanda ang bride mo." Kabanata 530. Nagtawanan ang mga tao nang marinig ang sinabi ni Sebastian. Ang mga kamay ng bride ay hindi pag-aari ng isang dalaga. Halata sa lahat na lumipat na ang bride. Naramdaman ni Julian na may natanggal at hinubad ang belo ng bride. Ang mukha sa ilalim nito ay malayo sa pagiging bata. Natigilan siya. Ang nobya ay may isang buong ulo ng pilak na buhok, isang masakit na dilaw na kutis, at isang mukha na puno ng mga kulubot. Siya ay dapat na hindi bababa sa 7, 7, 0, 8, 0 taong gulang. Ngunit ang pinakamalaking pagkabigla ay dumating nang mapagtanto niya na ang bride ay si Rita Lennon, ang kanyang nakatatandang kapatid na babae. Holy crap! Ang bride ni Julian ay kapatid niya. Diyos ko! Ikakasal si Julian sa sarili niyang kapatid. Grabe na talaga to. Ang mga tao ay nagkagulo, at maraming mga tao ang tumawa ng malakas na hindi nila ito napigilan. Dumobol ang tawa ni Sebastian. Ang kanyang labis na paghagulgol ay nagpaluha sa kanyang mga mata. Old bastard, you're so despicable. Hindi mo man lang pinaligtas ang sarili mong kapatid. This is inhumane. Sa sobrang galit ni Julian ay halos hindi na siya makahinga. Hinugot niya ang mabahong medyas sa bibig ni Rita. What's going on? How did you end up as the bride? Erg. Nang maalis na ang bibig nito sa mabahong medyas ay agad siyang sinuka. Humigpit ang mga kamao ni Julian, at nanginginig ang buo niyang katawan sa halos hindi napigil ang galit. Lalong lumamig ang hangin sa paligid niya, at kumalat ang lamig habang lumalabas ang kanyang hangarin sa pagpatay. Pakiramdam ng mga nasa malapit ay nahuhulog sila sa isang kuweba ng yelo. Sila ay likas na umatras upang maiwasan ang kanyang hindi mahuhulaan na galit. Pagkatapos ng pagsusuka, sa wakas ay gumaan ang pakiramdam ni Rita at ipinaliwanag, "Nilamig ako kaninang umaga. Pagkagising ko, ganito ang suot ko, may belo ang mukha ko.
Nakagapos ang mga kamay at paa ko, at may busal ang bibig ko. My cultivation base was sealed. Siguradong nadroga ako ng Iron Bane powder or something like since mahina ang buong katawan ko. Sino ang gumawa nito? Sinong bastard ang nagpatambo sa'yo? Galit na tanong ni Julian. Hindi ko alam. Inatake nila ako mula sa likod, kaya wala akong nakita. Siya ay parehong galit na galit. Sa kanyang hinog na katandaan, may asawa na ang apo ni Rita. Gayunpaman, napilitan siyang pakasalan ang kanyang nakababatang kapatid. Paano niya haharapin ang sino man pagkatapos nito? Nagpakawala ng galit si Julian at sumigaw, "Sino to? Sinong bastos ang nasa likod nito? Lumabas ka at harapin mo ako, duwag ka." Ibinaling niya ang tingin kay Bradley at Sebastian dahil walang masyadong kaaway si Julian, itong dalawa ang kanyang nangungunang sospek. Hindi man lang natakot si Sebastian. Sa isang mapanuksong ngiti, sinabi niya, "Old bastard, you and your sister make a perfect pair. Pareho kayong parang match made in heaven. Naway magkaroon kayong dalawa ng maraming anak at tumanda ng magkasama. O teka, matanda ka na. Kung ganoon, sana pareho kayong mamatay at dumiretso sa impyerno." Malakas na tawanan ang mga tao. Dumobol silang nakaawang ang bibig at umaagos ang mga luha sa kanilang mga mukha. Basta. Alam kong ikaw ang nasa likod nito. Papatayin kita. Sa galit na galit, sinugod ni Julian si Sebastian. Ang kanyang hangarin sa pagpatay ay halos madama. Hindi na nakialam si Bradley sa pagkakataong ito. Alam niyang walang pagkakataon si Julian, dahil mas malakas si Sebastian sa kanya. Hindi nagpapigil si Sebastian. Naikuyom niya ang kanyang kaman at naglunsad ng isang malakas na suntok. Ang salpukan ng kanilang mga kamao ay lumikha ng isang matunog na bitek. Matigas na tumayo si Sebastian habang namutla naman ang mukha ni Julian nang napaatras siya. Malamig na ngumisi si Sebastian, pagkatapos ay tumakbo pasulong sa bilis ng isang mandaragit. Sa isang iglap ay nasa harapan na niya si Julian at naghatid ng isang mabangis na sipa. Ang bilis makaiwas ni Julian. Nakataas lang ang mga braso niya para harangin. Ang lakas ng sipa ay nagpalipad sa himpapawid.